Nadagdagan pa ang mga naghahain ng petisyon kontra sa anti-cybercrime law. Inihain kahapon ng grupo ang Philippine Internet Freedom Alliance o PIFA ang ika-15 petisyon kontra sa batas. Hiniling din nila sa Korte Suprema na maglabas ng status quo ante order. Naghain na rin kahapon ng petisyon ang Bayan Muna Party List. Kine-question nila ang validity ng batas, particular na ang Section 19 na nagbibigay ng kapangyarihan sa Department of Justice na harangin ang access sa mga website. Gayon din ang mas mabigat na parusang nakasaad sa batas. Nakakatakot din daw ang batas dahil wala itong pamantayan kung paano tutukuyin kung ano ang maituturing na e-libel.
Halimbawa namin na kung bakit dangerous yung batas dahil it can be interpreted differently by different judges and resulting in injustice to many people.
Naghahain naman ng panukalang batas si Senador Loren Legarda para amyendahan ang anti-cybercrime law. Hiniling niya na tanggalin ang libel at takedown provisions ng batas. Balak din ni Senador Alan Peter Cayetano na maghain ng panukala para amyendahan ang batas na tila hindi raw gaanong napagdebatihan. Nakatakda rin maghain ng amendatory bill ang kapatid niyang si Senador Pia Cayetano. Pero si Senador Tito Sotto, na siyang nagpasok ng online libel provision sa batas, iginiit na dumaan ito sa tamang proseso. Sa kanyang privilege speech sa Senado kahapon, inilahad niya ang timeline o pinagdaanan ng batas mula sa Kamara hanggang sa Senado. Sinagot din niya ang isyong ganti lang ang online libel provision sa mga bumatikos sa kanya sa internet.
May mga nagki-claim na ito raw ay retaliation ko for the cyberbullying that I got. Mr. President, the cyberbullying attacks I got was on August and September of 2012. Way, way beyond June 5, na tapos na tapos na sa Senado to.